Sabi ko nga, alam mo, kung hindi ko lang nakikita yung mukha nito at yung tunog ng boses niya, para siyang yung isang babae na propagandista ng Duterte. Parang
Ikaw? Ikaw? Ay, hindi, Duterte pala. Sorry, sorry, sorry.
Na may-ari ng survey firm. Na wala siyang nakikita na sinasabi ko patungkol sa programa ng Pangulo, kundi pang aatake daw sa mga Duterte.
Totoo naman. Alam mo, Attorney Claire Castro, kung bakit gano'n ang nakikita nila, kasi lahat na natatabunan. Alam mo ba yon? Ha? Kunwari ganito lang, ha? Wala, eh, summa cum laude ka pero sana maintindihan mo, ay cum laude ka pero sana maintindihan mo 'to, ha? First taker ka pa. Okay? Kunwari, nag-uusap tayo, 'di ba? Tapos biglang merong nagpatugtog ng malakas na musika. O kaya biglang may naggumamit ng mic. Ito na lang, o nag-uusap-usap tayo. Friendship, sisig-sisig, friendship, friendship, di ba? Kain-kain, inom-inom. Tapos mamaya, tayo, naka-normal voice lang tayo. Nag-uusap tayo doon.